So sa sobrang dami nung mga comments ng mga batikan sa paggawa ng upuan, may isang tao doon na nakapukaw or sumipa sa alaala ko. So bibisitahin natin ngayon yung shop niya at doon nga tayo magpapagawa. So papasok tayo ng expressway at alam nyo na, alam nyo na, hindi na natin makontrol. Ayan na, oh, ayan na, masanib na oh. Ay nako, hindi ako to ah. Ay, kumakaway pa siya oh. Okay, naligaw ako. <laughs> Okay, so sa mga ipak, Breezy here at kakatapos ko lang magbukas ng shop. So ngayong araw, magpapagawa ko ng upuan. Dala ko yung upuan ng Velocifero e-bike. At babiyahe ako ngayon pa Maynila. Kasi yun yung napili ko na, 'di ba, gagawa ng upuan na malupit. <laughs> May na-vision kasi ako na ano eh, na kasi since pula yung mga motor ko ngayon, hindi ko alam kung bakit. <laughs> Pero pula yung twenty twenty-four ko. Velocifero e-bike red, yung ano, yung jump jump edition. Itong five two five R R pula rin. Kaya ang mga babagay dito is either black or red din na team. So kagabi nagpost ako regarding sa upuan kung may kilala ba yung mga tao or followers ko in regard sa, diba, pag-custom ng upuan. Actually, madaming tinag ng mga malulupet or mga batikan sa paggawa ng upuan. Sinusuportahan natin lahat ng mga small business, diba? So sa sobrang dami ng mga comments ng mga batikan sa paggawa ng upuan, may isang tao doon na nakapukaw or sumipa sa alaala ko. <laughs> So bibisitahin natin ngayon yung shop niya at doon nga tayo magpapagawa. Actually, nakabackpack ako ngayon at dala ko yung upuan na papagawa ko. So may isang tao doon na tinag, tapos naalala ko, oo nga pala no, nakausap ko na nga pala to. <laughs> So last year pa or last last year ko pa siya nakakausap. So nakalimutan ko na. Sorry naman. So bibisitahin nga natin yung shop niya at doon natin ipapagawa yung plano nating concept regard sa upuan ng motor. Dugay ko man sumuporta sa mga baguhan na gumagawa ng upuan. Pero nakapag-comment na po kasi ako dito na, diba, years ago, taon na nakalipas. <laughs> Naalala ko lang. Alam ko sinabi ko sa inyo na magiging active na ako in terms of motovlog. Pero hindi ko magawa. Hindi ako makapag-commit kasi ang daming nangyayari sa buhay ko ngayon. Meron tayong stress, meron tayong achievement.
Pero kung tutuusin, kung ako tatanungin nyo kung ano ang mas simpleng buhay, mas simple pa rin yung ano, noong time na nagtatrabaho lang ako. Gising, trabaho, uwi, pahinga. Ngayon kasi iniisip ko yung pinapasahod ko, kung paano paikutin yung negosyo. Although, although good to kasi nga lumalawak yung resources ko, pero lumalawak din yung stress or iniisip ko. So tama nga yung sinasabi nila na great power comes great responsibility. So mas malaki na yung responsibilidad ko kasi hindi lang sarili ko ang binubuhay ko. Pamilya ko, pamilya ng ibang tao. So totoo sa yun nga, mas simple yung buhay ko noon. Pasok, vlog, uwi, vlog, di ba? Ngayon medyo nawawala na ako ng time sa pagpa-vlog. So maya maya makikita nyo na at malalaman nyo na kung saan ba ako magpapagawa ng upuan. Tapos makikita nyo rin yung gusto kong plano para sa mga motor. Simple lang yung gusto ko eh, pero alam nyo yun, pag tinignan ko, putek na yun, napaka-premium naman niya. Ganun yung gusto kong plano para sa motor. So papasok tayo na expressway at alam nyo na, alam nyo na, hindi ko na kailangan i-explica. Hindi na natin makontrol. Ayan na, oh, ayan na, sumasanib na oh. Ay nako, hindi ako to ah. Hindi ako to. Oh, gumagalaw-galaw pa siya oh. Ayan, kumakaway pa siya oh. Slow down na tayo dito kasi nga sixty K P H na rito. So bawal na tayo magkamuti-muti. Relax gaming. Meron ba? Alam ko wala. Wala to. Walang cruise control to. <laughs> Charot lang. Walang cruise control tong motor. May nadali. Dali. <laughs> sixty K P H lang kasi dito. So off ko na muna yung cam. Mahaba-habang traffic to. Update ko maya maya pag malapit na. <laughs> Babush.
Boss.
Eh, Reven, mukhang full tank ka.
Ha?
Mukhang full tank ka.
Tangina, wala nang anggas eh.
Eh, ba't nakaangat yan?
Wala lang. <laughs>
Naka-vlog yan?
Hmm.
Hi!
<laughs>
Shout out, sir!
Secret. Meron ba? Alam ko may sticker ako eh.
Meron yan. Nalalaglag yan.
No, di ba meron nga?
Dami oh.
Hmm.
Yun oh. Yeng.
Oh, Cavite rin din. Sobra.
Ah, doon ka doon ka sa inyo?
Hmm.
Ako, Dasma pa eh.
Ay na, layo.
Kaya nga.
Ingat!
Ingat, ingat.
Okay, so nandito na tayo sa Quirino. Ito yung Manila Zoo. Huling pasok ko sa Manila Zoo, ano yata? eight years old ako. Ilang taon na ako ngayon. Kahagin, tagal ko na hindi nakakapasok sa Manila Zoo. Try ko kaya pumunta dyan ulit, no? Ano ba mga bago dyan? Ang huling nabalitaan ko dyan sa Manila Zoo, namatay yung elepante. Tapos yung elepante na yun, kasi nakita ko pa noon nung bata pa ako. Dalawa pa yung elepante dyan sa Manila Zoo. Tapos alam ko nung last year yata o ano, namatay yung nag-iisang elepante nila dyan. So yun lang yung huling balita ko dyan sa Manila Zoo, tsaka huling pasok ko. Tagal ko na hindi nakakabalik dyan. Pero anyways, malapit na tayo sa destination natin. Okay. Naligaw ako. <laughs> U-turn tayo dito. Lumampas na tayo. Na nga po, nag-U-turn na nga po. Dito. Saan daw? Segura. Tama ba to? Destination is on the right. Saan dito sa right? Hey! Boss Batusay! Paano umakyat dito? Ito na lang ako.
Oh, boss. Oh, so nandito na tayo sa Boss Batusai. Let's go.
Ano ba?
<laughs> Okay. So nandito tayo ngayon sa Batusai at kasama natin Boss Raymond.
Yo!
Ayan. Boss Batusai mismo.
Magandang hapon.
Kaya mo ba yung plano ko?
Ano bang plano natin?
Yung pulang leather, tapos kasi hindi hindi basta-basta o hindi ordinary yung upuan ng ano ko eh.
Mm.
Um, kasi sabi nila, dito daw, hindi daw yung basta lapat lang.
Yes.
So yun yung plano ko na nakahulma talaga para sa upuan.
Yes. Kaya naman, kayang-kaya.
Kaya? Basic.
Actually, basic na lang yung mga ganyang klaseng upuan eh.
<laughs>
May, medyo na-challenge nga ako. Gusto ko minsan yung mga yung mga kakaibang mga ano eh.
Pero nakita mo na ba yung upuan? Nakakita, nakakita ka na ng ganon?
Ah, to be honest, hindi pa. Yung mismong, yung katulad nung sinasabi mo na upuan, yun.
Ah, hindi pa. So first time din nila makakita ng ganong upuan.
Yes, oh.
So yung upuan kasi na yun, parang similar siya sa upuan ng K T M three ninety, tsaka yung iba pang big bike na hindi talaga familiar.
Mhm. Mhm.
Hindi siya yung usually ilalapatan mo lang, ganon.
Yes, yes, oh.
So ito, medyo challenging para sa Batusai. Kasi ibibigay ko sa kanilang trabaho, parang mismong ito, magkakat-cutting pa sila.
Oh, yes, oh. Mm.
So, tapos yung gusto kong tela, dito ko natagpuan. Yun nga yung tinatawag nila Mondragon. Ito.
Yan.
Ito yun. Ito yung gusto kong tela.
Sandpaper leather.
Sandpaper leather.
Sandpaper leather.
Kasi ang ganda ng ano niya, ang ganda ng quality.
Texture.
Tapos, hindi siya yung glossy madalas. Kasi may nakikita akong parang red leather lang eh.
Yes. Oo, na plain.
Ito hindi.
Mm.
So maano natin pagka-premium niya. So, sa mga nagtag, sa mga nagano, sinilip ko, ni-research ko si Batusai. Tapos yun nga, nalaman ko na two years ago, kinontak na talaga, nag- nag-uusap na talaga kami ni Batusai.
<laughs> Correct.
At ngayon lang ako nabigyan ng pagkakataon para bumisita sa kanya.
Tama.
So, after ng ilang taon, diba, solid pa rin si Batusai para i-encourage or, ang tawag dito, asikasuhin yung concern ko.
Ayun, maraming maraming salamat.
So yun nga, sisimulan na ni Batusai trabahuhin yung plano natin. Update ko kay mamaya kung ano magiging setup. Let's go!
Wala lang, napamura lang ako. <laughs> Kuwang-kuha yung hulma, oh. Okay. So natapos na nila yung sa e-bike natin. Ito. Kuwang-kuha nila yung hulma, oh. Ganda. So natapos na dito. Next naman is yung pang five two five R R natin.
May tao sa loob.
Hindi na ako mag-expect ng negativity kasi dito pa lang pure positive na. Ayan, oh. Ganda ng stitches. Ganda ng hulma. Kuwang-kuha nila yung gustong gusto ko. <laughs> Okay. So natapos na nila yung gustong project. Ayan. So ito yung pang e-bike natin. Yung enduro e-bike. Tapos ito naman yung sa five two five R R. Ayan. So ang setup niya kasi para siyang naka-seat cowl. So ganyan ang ano niyan. Wala kasi tayong mahanap na seat cowl na available. So nagpa-custom tayo. At ang tela nga nag... Ay, leather to, no?
Hmm.
Leather na ginamit ay Mondragon. Ayan.
Ano to, gen, ano, genuine leather.
Genuine leather siya na may texturized. Ayan. Tingnan nyo. So excited na ako. Kabit na muna natin to. Tapos ito, mamaya pag uwi, update ko kayo ng magiging itsura ng e-bike. Let's go! Okay. So, natapos na nga yung project natin. Makita nyo yung gaano kalupit. So, yun nga. Maraming salamat, Boss Batusay, para sa pagtupad ng pangarap kong setup ng upuan. Kapit! <laughs> Kapit, di ako dumudulas. Ito. O nga pala. Oh. Ito po tayo, bigyan mo na yan. <laughs> So, yun lang. Maraming salamat sa yung gumawa ng upuan ko. Thank you, boss, ah. Thank you, thank you. Kalupit ng kamay niya, nakuha niya yung idea ko. Tayo tayo Marilaque, ha. Thank you. Ingat, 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 ingat. Kapit ng upuan, gagi. Di ako dumudulas. <laughs> Kaya pag may preno, di ako dumudulas. Panalo! Solid Mondragon. Panalo yung quality, ang kapit niya sa upuan.
So ayun nga, maraming maraming salamat, Boss Batusay. Maraming salamat din sa mga nagtag sa regarding sa Boss Batusay. Maraming salamat sa pagtupad ng pangarap ko ng upuan. Grabe, sobra siyang speechless ako. Sobrang ganda ng upuan, sobrang ganda ng setup. So ayun lang, dito ko na tapusin tong vlog. Stay breezy lang always. You!